Hello guys! Andito ako ngayon sa bukid. Ayan. Hinahapon na namin ang aming mga kambing. Ayan. Ganito na ngayon ang magiging buhay ni Manang Biday. Ayun ang aking mother. Eto pa? Ayan guys, ang aming mga kambing. Ayan ang aking father, Papang. Papa Pang? Ay, atin pa pala yun? Ay, kan, makimbagi daytoy? Oh, andito na ang aming mga kambing. Ang ating mga kambing, piskala. Ay, nauuhaw na siya. <laughs> Ante Emma's Resort.
This is my resort.
<laughs> Andito kami ngayon sa Labawa. Dito kami lumaki sa Sitio Labawa. Ayan, kakaunti lang ang bahay dito, guys. Tapos, medyo malalayo ang agwat ng mga bahay dito. Ayan. Ang ingay mo naman, Meme.